Describe po ni former Senator Antonio Trillanes, pasensya na po sa mga um, Kakampink na medyo hindi nagustuhan yung pagtawag ko lang kay Senator Trillanes ng Trillanes. Pero mataas po ang paggalang at pagtingin natin sa isang dating senator na matapang. Ang tapang niya ay uh, nagmumula doon sa idea na tama siya at nasa panig siya ng katotohanan. Ganun po katapang si former Senator Antonio Trillanes. Sabi niya, yung mga maisog rallies na inilulunsad na itong mga Duterte, ng kampon ni Duterte, kalimitan daw yung crowd ay manipis. Malaking uh, pagkadismaya, syempre, ang makikita natin sa mga Duterte dahil ine-expect nila, gusto kasi nilang patunayan na naandyan pa yung mga diehard. Kaya unang-una, yan po ang kanilang gustong i-establish na marami pa silang supporters. Kaya naglulunsad ng mga ganitong klaseng rally na kung tutuusin, kung titignan natin, wala naman kasing katuturan, walang layunin. Nakakatuwa, no? Itong mga Duterte. Talaga lang. Gusto daw nila na mag-voice out, pakinggan daw sila, at kung ano-ano pa. Anong kadramahan? Anong pakikinggan sa inyo? Meron ba kayong makabuluhang sinasabi? Wala naman ah. Kasi ang sinasabi niyo ay puro pambabanat, puro pang-atake. Kal- kalimitan o karamihan sa inyo dyan ay nagmumura at nananawagan ng pagkakawatak-watak ng ating bansa. Ganyan po ang gusto niyong ipanawagan. Sabi ni Senator Antonio, uh, former Senator Antonio Trillanes, there is nothing big. Walang malaking issue ngayon. Okay, sabi niya, sa ngayon walang issue that will cause outrage. Kaya mag-aantay sila ulit ng next opportunity. Wala daw issue. Yung ginawang issue na itong mga Duterte na kuno ay, or yung bangag issue tungkol kay Marcos Junior At syempre nga, syempre nga, yung meddling daw ng First Lady sa gobyernong ito ni Marcos Junior Yun kasi ang unang sinisigaw ng mga yan. So yung mga issue na yan ay uh, dinescribe nga na itong si Senator Antonio Trillanes, fizzled out na. Ibig sabihin, wala na, namatay na yung issue na yan. Kaya naghahanap ng issue na naman etong mga Duterte. Ang masaklap dyan, baka dumating sa punto na mag-iimbento na naman kayo ng issue para kuno ay magalit ang sambayanan at uh, sumapi sa inyong mga pagtitipon na ginagawa katulad nga na itong Maisog Rally. Ganyan po kadesperado ang mga Duterte ngayon. Either mag-iimbento sila ng issue o kaya ay mag-aantay ng issue.
Eh, masaklap yung pangalawa dahil nag-aantay po kayo sa wala. 'Di ba? Nag-aantay sa wala etong mga Duterte or etong kampon ni Duterte. Yun lang. Sabi dito, oh, napakalinaw. Former Senator Antonio Trillanes the fourth said the Duterte-led Hakbang ng Maisug peace rallies will not snowball into something big that could trigger the public. Yun po kasi ang intensyon ng rally na ito. Akala nila magagalit at uh, yung tipong uh, aanib sa kanila ang taong bayan, sa kanilang mga pautot at kuno ay peking panawagan naman. Wala po talagang issue. Okay? Sabi dito, um, malabong mag-snowball yan, but ang sinasabi ho natin, yung mga yan, nakadikit yan sa political crisis. Pag nagkaroon ng isang political scandal, isang political scam, na pwedeng gamitin at i-take advantage nitong Duterte camp, diyan po mag-i-snowball yan. Yan po yun. That's how it works. You see? Nag-aantay ng issue. Nag-aantay ng isang political scam. Nag-aantay ng isang crisis. At nag-aantay na, na magkaroon or masangkot sa malaking political issue or scandal etong mga nasa Malacanang. Ganun pala talaga katindi ang mga Duterte. Ano ho? Ganun pala talaga kadesperado etong grupo ng mga uto-uto na ito. Kaya kung ikaw ay sumusuporta pa rin sa mga Duterte, kawawa ka. May saltik ka na rin. Good luck.